Mayo 10 at nandito po tayo sa kalsada po ng Barangay Cardinal. At nako, kikita niyo po ba yan? Oo, nililinis po nila dito pong kalsada. At ito, naabutan natin si Kapitan Rogelio Dela Cruz. Magandang hapon, Kap!
Oh, magandang hapon, Ka Diego.
Ano po bang okasyon at naglilinis po kayo dito sa kalsada?
Ito po kasi yung programa ng gobyerno na road cleaning kung tawagin. Ngayon, May 10, 2024. Ngayon, inano namin na ituloy na namin yung CleanUpDrive namin para bukas. Kaya ito ngayon, sama-sama kaming naglilinis.
Ayun.
Kasama ng mga barangay official at lahat ng barangay personnel.
Ayun. Ito po ba ay buwan-buwan, linggo-linggo?
Ay, hindi po, buwan-buwan pong ginaganap ito.
Buwan-buwan.
Opo, road cleaning.
Anong petsa? O merong fix na date?
O, basta kung minsan, second week o di ba, gano'n. Oo.
Ayun. O sige po, baka meron kayong nais sabihin sa mga kabarangay po ninyo na makakapanood dito sa ating panayam.
Ang masasabi ko lang po, tayo po ay tulong-tulong para sa ating barangay, para malinis natin yung ating paligid. Yun lang po, Ka Diego. Marami pong salamat. Magandang hapon.